Ay, dito ako sa bundok pa, mga idol, no? Kailangan kong bumaba doon sa ano. Adto ko dito sa ubos, sa patag. Naa pa ko dito sa Pikas Bungtod. Nalaman ko nung ano yung nag live si Bird Strike. Malubha yung sakit ni Kuan, Caps TV. Pupuntahan ko talaga yun. Kailangan natin ng ano niya. Kailangan niya ng tulong. Sino man yung followers niya willing magtulong kay Caps, no? Kailangan natin ng tulong niya. Iwan ko lang, hindi ko pa alam kung ano ba yung kung sa sakit niya o operahanan ba o dili. Mubaba jud ko, mga idol, kay akong duawon. Nya layo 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 pa gamay. Na naman ko diri sa Pikas Bungtod. Nakadangop po ko aning kawawa naman si Caps, mga idol. Nanghingi siya ng tulong. Puntahan ko talaga. Malapit na. <clears throat> Mga isang bundok na lang. Padulong na ko sa baryo, mga idol. Kailangan na ano, tulong niya. Iwan ko lang. Salamat ko kay Bert. Bert Strike. Eh, wala siya mag-live. Di ko na ko mahibalan nga nagkasakit pala si Caps. Kailangan ko talaga yung bumaba doon sa ano, patag. Doon yun ako, duaw na ko to, mga idol. Kung unsa na iyang kahimtang. Unta na maluoy da, mga idol, no? Mga supporters, mga followers. Nakakalungkot naman. Hindi na siya makapagtrabaho ng maayos. <clears throat> Relax muna ako kunti. Pagod. Kapagod, nandito tayo sa bundok.
Saan ba yung may-ari dito? Idol, no? Papunta na ako ila Caps, mga idol. Bababa na ako, mga idol. Pupuntahan ko talaga si Caps. Ay. Pasan sa ko gamay kahoy. Ay, bakilid, mga idol. Malaking bato dito. Pangpang. Agoy. Agoy. Malaking bato. Mga malalaki mga bato, mga idol. Kung dinadaanan ko. Dahan-dahan muna tayo. Dahan-dahan lang.
Relax muna tayo kunti, mga idol, no? Dito na muna tayo.